Kasunod ng pagputok ng Bulkang Kanlaon kagabi, idineklara na ang state of calamity sa Canlaon City. Pinag-aaralan naman ang pagdedeklara nito sa iba pang bayan kasabay ng paglikas sa mga apektadong residente. Mula sa La Castellana, Negros Occidental.
Halos baluti ng abong ibinuga ng Bulkang Kanlaon kagabi ang ilang bahagi ng Negros Island. Animoy patak ng simento at abong dumampi sa balat at damit ng ilang residente sa La Carlota City, Negros Occidental. Sa time-lapse camera footage ng PHIVOLCS, kita kung paanong nagsimula ang pagbuga nito ng makapal na usok hanggang sa magtuloy-tuloy ang pagsabog. Nasagap din ang dumadagundong na tunog mula sa pag-aalboroto ng bulkan. Nang magdiwanag, sinubukang isalba ng mga magsasaka sa Barangay Yubo, La Carlota City ang kanilang mga tanim. Pero kahit anong buhos ng tubig, tuluyang nasira ng ashfall ang mga talong, sitaw at dalanghita. 7 kilometro ang layo ng barangay mula sa permanent danger zone ng bulkan. Pero hindi raw bababa sa 100,000 piso ang halaga ng mga nasalantang tanim sa lugar. Bukod pa yan sa mga namatay na isda, bunsod ng epekto ng ashfall sa mga fish pond. Nangamatay din ang ilang tanim sa Barangay Araal na nasa loob ng 4-kilometer radius permanent danger zone ng bulkan. Napuno ng abo ang mga bubong ng bahay. Ayon sa mga residente, makate sa balat ang bumagsak na abo mula sa bulkan. Masakit naman sa ilong ang asupre nito, kaya hindi lumalabas ang karamihan. Doble ingat ang asawa ni Trocero na nagda-dialysis pa naman.
Lalo matiyag ni kay abo na nimo. Hindi lang sa bagwa-guwa di eh. Hindi lang sa kwarto mo sa.
Currently, meron po tayong 64 total affected families and 256 individuals po. But merong individuals na naiwan dun sa kanilang area, pinagsasabihan po na mag-wear ng face mask or yung basang tela or trapo na i-cover sa face po nila.
Kabilang naman sa mahigit 800 inilikas sa bayan ng La Castellana si Lola Wilna. Huli raw niyang nasaksihan ang pagsabog ng Bulkang Kanlaon mahigit 5 dekada na ang nakaraan.
Ga-12 ko guro sa kwan ay sa 1969 ay 12 o kwan. Do dump truck bala na nga nang dugin dam bala amo gina sa nga bato bala.
Hinihimok na ring lumikas ang mahigit 10,000 pamilyang nakatira malapit sa permanent danger zone. May mga na-monitor na raw kasi ang LGU na nagkakasakit dahil sa nalanghap na asupre. Pati ilang hayop, nagkakasakit din. Kaya inirekomenda ng MDRRMC sa Sangguniang Bayan na magdeklara ng state of calamity para magamit ang 4.8 million pesos na calamity fund.
Siyempre, hindi lang ta magkampante kay ti basi balang gulpihon nga talag taal kay ti like subong balang kagabi nga natabo wala gid kami advice. Nag ano kami, nag-convene kami with the DRM Council nga Ano kami sa state of calamity.
Inilikas din ang 75 residente sa Bago City. Ang ilan sa kanila may iniindang karamdaman gaya ng hika. Naka-alert level 2 ngayon ang bulkan. Pero base sa monitoring ng PHIVOLCS, Kanlaon Volcano Observatory, posibleng umabot ito sa alert level 3.
May posibilidad pero nakadepende gyapon sa data nga ihatag. Kay ang alert level 3 is high level na. Nakadepende gyapon kung ano kadamuon ang seismic signals, kung magtaas ayhan.
Tuloy ang paghahanda ng mga lokal na pamahalaan at nakikipagtulungan na rin ang DSWD. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, bukas darating ang 50,000 food packs para sa mga apektadong residente. Sakaling lumala ang sitwasyon, maghahanda rin daw sila ng financial assistance.
Pia, umaasa naman ang mga evacuees na may dagdag na tulong kagaya ng gamot para sa kanilang mga miyembro ng pamilya na nagkakasakit na. Inaasahang anumang oras ngayon ay magdedeklara ng state of calamity ang bayan ng La Castellana. Live mula dito sa La Castellana, Negros Occidental, ako si Eileen Pedreso ng GMA Regional TV 1 Western Visayas, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.